Titingnan ko sila.
Sigaw mo na! Sigaw mo na!
Bisit ka? Pinasok sa ilong? Pinasok sa ilong?
Isisingit niya ano eh!
Kaya.
Huwag ka maingay, sisingit ko sa ilong.
Lagya ka?
Tito Boy, oh! Tito Boy, oh!
Binata tayo sa galit ni Tito Boy eh.
<laughs>
Meron na ako, tigilan mo ako. Itsura ni Ate Pipay parang tanga. Sa Ate Be! Mukha niya daw, malinis yung mukha niya na.
Eh, tayo na ka lang. Pa pangat ganda, tayo na ka lang. Ita.
Wala akong ginagawa sa'yo ha. Si Ate Be na ano ko ha. Magbubo kayo!
Papa, kamo. Oh. <laughs>
Maghilamos nga kayo para kayo pabayaan ah.
Ate Pipay! Si Tito Ramon, kayo maingay. Tahimik.
Subukan sa tatay mo, sige.
Sige!
Subukan sa tatay mo.
Sige! Magsumbong ka!
Subukan sa tatay mo.
Sumbong mo kaya na! Tingnan mo ginawa kay Ate Pipay dito.
<laughs>
Dinadaan sa pagalit-galit sa mga to eh. Kunyari pa eh.
Iya.
Halika rito!
Maglinis ka na.
Nakakahiya ka kamo. Nakakahiya ka kamo.
Kaya pati kami daw. Mag maghilamos ka na dyan.
Ayaw na umakot Tito Ramon.
Umatras.
Ayaw Tito Ramon, ayaw na tumulong!
Sina, sina, sina.
Umatras na!
Halika, try mo lang.
<laughs>
Subukan mo na lumapit dito!
Ayaw na.
Nina!
Ska!
Bumalik na tuloy.
Ska! Ah.
Hindi daw eh.
Pumasok sa ilong? Pagnya ka.
Ang lamig kasi na ilong ko.
Napansin ko, ikaw lang ang malinis.
<laughs>
Buti nga sa'yo, sa ilong lang si Akan, sa lahat ng, ng ano yan, skin cell niya pumasok.
Sa pores?
Ay, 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 meron pa oh.
Meron pa dito.
May mani pa sa loob, ay. Ay, ayaw pa oh.
Sino mabait magbobomba? Ako.
Tignan mo, <coughs> buti nagbihis ako. Bakit ka pina-